Sobrang init. Pagkatapos, matinding pag-uulan. Ganyan ang karaniwan nararanasan ngayon sa Quezon City. Ang bilis ng pag-iiba ng panahon na may kinalaman sa disaster risk profile ng Pilipinas. Kung titignan natin ang globo, nakapwesto ang Pilipinas sa tinatawag na Pacific Ring of Fire at Typhoon Belt. Kapag ang isang bansa ay nasa loob ng Pacific Ring of Fire, mataas ang tsansa na makaranas ito ng lindol at pagputok ng bulkan. Pag nasa Typhoon Belt naman, inaasahan na maraming bagyo ang pwedeng maranasan sa loob ng isang taon. Kaya hindi nakapagtataka na ang Pilipinas ay nangunguna sa listahan ng mga bansa na mataas ang tsansang tamaan ng disaster o sakuna, base ito sa World Risk Index. Dahil lantad sa mga panganib ang Pilipinas, patuloy na pinalalakas ng Quezon City Government ang kapasidad ng lungsod para harapin ang anumang mga hamon na maaaring makaapekto sa kabuhayan ng mga QCitizen. Para lubos natin maintindihan kung paano natin pinaghahandaan, alamin natin kung ano ang pinagkaiba ng hazard at ng disaster. Hazard o panganib ang tawag sa mga pangyayari na posibleng maging sanhi ng pagkamatay, pagkasira ng ari-arian, pagkawala ng kabuhayan o pinsala sa kalikasan. Dalawa ang uri nito, natural at human-induced or man-made. Kapag sinabing natural hazard, ito yung mga panganib na dulot ng kalikasan at hindi kontrol ng mga tao. Halimbawa nito, ang bagyo, pagbaha, lindol, tsunami, pagputok ng bulkan, landslide, at tagtuyot. Human-induced o man-made hazard. Yan ang tawag kapag gawa ng tao, sinadya man o aksidente. Sa madaling salita, kayang iwasan o makontrol ng tao. Halimbawa nito ay sunog, aksidente, polusyon, at mga armed conflicts o gera. Kapag ang mga hazard o panganib na ito ay nakakaapekto, nakakapinsala, at nakakagulo na sa komunidad at pamumuhay ng mga tao, disaster o sakuna ang tawag dito. Disaster ang resulta ng exposure sa hazard at kahinaan ng komunidad na makapaghanda para dito. Pero QCitizen, may magagawa tayo para paghandaan ang sakuna at maiwasan ang masama at pinsalang dulot nito. Ano nga ba ang dapat nating gawing paghahanda? Una, dapat alam natin yung mga panganib na kadalasan nararanasan sa ating lugar. Madalas ba kayong binabaha? Mataas ba ang inyong lugar? At pwedeng magkaroon ng landslide? Malapit ba kayo sa fault line? Pwede itong malaman sa inyong barangay at lokal na pamahalaan. Pangalawa, ugaliing maghanda ng survival kit o emergency go bag para sa pamilya kung saan nakalagay lahat ng kinakailangan kung may kalamidad o sakuna. Dapat meron itong pagkain na hindi madaling mapanis o mabulok, tubig, first aid kit, maintenance medicine, at iba pang importanteng kagamitan tulad ng flashlight at pito. Pangatlo, alamin kung saan ang pinakamalapit na evacuation center sa inyong lugar. Mas okay din kung alam natin yung pinakamabilis na ruta at alternatibong daan papunta rito. Pang-apat, kung maaari, makiisa sa mga disaster preparedness training o drill sa inyong komunidad. Kapag nasanay na sa mga exercises na ito, magiging muscle memory na lang ang paghahanda. Pero kahit gaano tayo kahanda, hindi maiiwasan na tamaan pa rin tayo ng kalamidad. Ano ang dapat natin gawin kapag nananalasa na ang bagyo, sunog, pagguho ng lupa at lindol? Kapag tumama na ang bagyo at meron ng pagbaha, manatili sa loob ng tahanan at huwag muna lumabas. Pangalawa, huwag subukan maglakad sa tubig baha. Marumi ang tubig baha na maaaring magdulot ng sakit tulad ng leptospirosis, diarrhea, dengue at kati-kati sa balat. Kapag lumusog din sa baha, hindi natin makikita ang nilalakaran at pwedeng masugatan mula sa debris at bubog o mahulog sa manhole na walang takip. Pangatlo, kapag nag-anunsyo ang barangay ng evacuation order, agad lumikas at dalhin ang inyong survival kit. Sa oras naman na lumindol, mag-drop, cover, and hold sa ilalim ng matibay na lamesa. Mahalagang kumapit sa paa ng lamesa upang hindi ito gumalaw. Kung sakaling walang lamesa, magtungo sa ibang safe spot katulad ng hamba ng pintuan at lumayo sa mga lugar na may salamin o malaking kabinet. Sakaling magkasunog, patunugin ang fire alarm o sirena. Sumigaw ng "Sunog!" para maalerto ang mga kapitbahay at makalikas kung kinakailangan. Tumawag sa pinakamalapit na fire station at siguraduhin ibigay ang inyong pangalan, contact number, eksaktong lugar ng sunog at kung ano ang nasusunog. Kung kayo naman ay aksidenteng matrap sa nasusunog na gusali, <coughs> gumapang at siguraduhin takpan ang bibig ng basang tela upang hindi kapusin ng hininga dahil sa makapal na usok. Pagkatapos ng anumang kalamidad, pumunta sa pinakamalapit na evacuation area. Iwasan din ang mga nakatumbang poste at baka posible pa kayo makuryente. Huwag lumayo sa inyong pamilya, lalo na kung may kasamang bata o matanda. At yan ang dapat tandaan kapag may nakaambang panganib o sakuna. Maging handa upang buhay ay maisalba. Ako po si Nurse Rain, Deputy Training Section Chief ng QCDRRMO. Nagpapaalala, stay safe, QCitizens!